Uy! Mahiwagang lampara.
Ho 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 ho! Isa akong mahiwagang genie at bibigyan kita ng isang kahilingan.
Bakit isa lang? Hindi ba tatlo yun?
Aba, nagrereklamo ka pa. Kung ayaw mo ay di huwag.
Teka, ito na. Mag-iisip lang ako saglit.
A few moments later.
Alam ko na! Gusto ko ng isang lalaki. Yung loyal, handa siyang makinig kahit sa lahat ng problema ko. Kakainin niya kahit ano pa ibigay ko. Yung sasamahan ako kahit saan magpunta. Hindi ako iiwan at handang ipaglaban kahit kanino.
Ah, yun lang po ba? Masusunod!